Hello mga farmers, mag-ano po tayo ng buhangin ngayon. Kukuha tayo po ng pinong-pinong buhangin mga farmers. I-ano po natin sa kulumbo. Lalagay po natin sa mga bunga ng ating mais para hindi sila lapitan ng uod na sumisira. Yung pinong-pino ang kukunin natin mga farmers at lalagyan ng gamot para pangontra sa mga uod. Boss! Lagay mo yung kulumbo, boss! Kasama ko po pala ang ating misis na maganda. Pero ayaw ngumiti. Ituturo ko siyang sumayaw. Tuturuan ko siya sumayaw mga kafarmers. Hurry up! Hurry up, misis! Misis! Okay, posisyon! Posisyon! Hop! Ayaw talagang tsa mo. Chacha mo. Pakachacha me! Yan, chacha mo. Yan, tas me, tas, tas. Chacha mo. Marunong siya sumayaw, mga kafarmers. Chacha mo. Uy. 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 Oh. Ah, mabilis ito sumayaw. Uy, uy. Baba. Uy, uy. <laughs> Okay.
Ito yung kailangan natin, mga farmers. Kailangan ito. Ito siya, kailangan pinong-pino. Ano? Kailangan pinong-pino siya, mga farmers yan. Lalagyan ko ng ano ito, darak. Haluan ko ng darak. Tapos lalagyan ko ng gamot. Kaya dapat pino. Yun lang, mga farmers. Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.